Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta, dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good afternoon and welcome sa aking munting channel. Hati nga ang opinyon ng grupo nitong ngang si Tanggol dahil nga sa kanyang biglaang padalos-dalos at sa kanyang mabigat na problemang dinadala. At dito naman ay isa itong ngang si Divina na naiintindihan at nauunawaan ang bigat na pinagdadaanan nga nitong si Tanggol, kung kaya't kinausap nga niya ito ng masinsinan at dito nga niya nalaman ang buong katotohanan, ang sobrang bigat na dinadala nito ngang si Tanggol, kung kaya't nasabi nga nitong si Divina na panahon na siguro, Tanggol, upang kalimutan mo ang iyong pamilya dahil yan ang iyong kahinaan. At dito nga ay napaisip nga ng husto itong ang ating bidang si Tanggol, kung kaya't naisipan niya na ngayong puntahan at umuwi ng San Dimas upang tanungin nga itong si Aling Marites at siya lamang ang makakasagot ng kanyang mga katanungan kung sino nga ang kanyang tunay na ama. At dito naman ay habang hahanapin niya ang totoo niyang pagkatao at tunay niyang ama ay hindi pa rin niya makakalimutan ang paghihiganting gagawin niya dito nga kay Rigor na simula bata siya ay hindi siya nakaranas na mahalin at tratuhin bilang isang tao nito ngang si Rigor. At dito naman ay hindi na nga magpapatumpik-tumpik pa itong si Aling Marites at aaminin niya na ngayon kay Tanggol ang katotohanan sa kanyang pagkatao at kung sino nga ang kanyang tunay na ama ay dito na sasabihin na si Ramon Montenegro ang kanyang ama. At dito nga ay magugulat at mabibigla nga itong si Tanggol sa kanyang malalaman at maririnig na ito palang dating gustong-gusto niya nga patayin or kitilin ang buhay ay ito pala ang kanyang tunay na ama na si Ramon Montenegro, na siya nga kumuha or inopera ng malaking halaga ang kanyang minamahal na si Mokang, na ngayon nga ay si Olga ang siyang tunay na pumatay ay walang iba kung hindi nga ang itinuturing na kapatid nito ngang si Ramon Montenegro. Kaya guys, ito po ang ating mga pakaabangan sa susunod na episode dito nga sa FPJ ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!